Bye na. Bye. <laughs> Going na si Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye.
At welcome back sa aking channel. Ibinahagi ni Celebrity Dad Jhong Hilario ang isang nakakatuwang video kasama ang kanyang anak na si Sarina Hilario. Makikita at maririnig sa video na ayaw ni Sarina na umalis ang kanyang daddy para sa trabaho. Gusto niya na manatili ang kanyang daddy sa bahay para sa kanilang bonding time. Isa itong magandang halimbawa ng pagmamahalan ng magulang at anak na nagpapakita kung gaano kahalaga ang oras na magkasama. Sana'y mas marami pang magkakatulad na pagkakataon na mapapanood natin sila na magpapamilya. Pa-like, share at subscribe na rin sa ating channel para sa iba pang kaganapan.
Sa si Daddy. I love you. Three times. Three times. Kiss na si Daddy. Bye na. Bye. <laughs> Going na si Daddy. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. <laughs> Daddy's going to work na. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Bye-bye. I love you. I love you. Bye-bye. Bye-bye. See you later. Okay? See you later. I love you so much. I love you. See you later. I love you, love you, love you, love you. Bye-bye.